Bella Leos Always Shine. Noong unang panahon, may isang binatang nagngangalang Leon, isang leon na ipinanganak para magningning. Pero dumating ang mga panahong tila gusto ng buhay na patayin ang liwanag niya. Hindi siya naiintindihan ng mga tao, may naiinggit sa tapang niya, at may tumatawa sa mga pangarap niya. Pero ang puso ng isang Leo hindi basta sumusuko. Isang gabi, habang nababalot ng dilim ang mundo niya, tumingala si Leon sa langit. Doon niya naramdaman. Hindi kaaway ang dilim, pagsubok lang ito. Mahinahon pero matatag niyang sinabi sa sarili. Hangga't may apoy sa loob ko, hindi ako kailanman mawawala. Mula noon, hinarap niya ang bawat hirap tulad ng isang tunay na hari, matapang, matatag, at handang bumangon kahit ilang beses pa siyang madapa. Unti-unting nagbago ang mundo. Yung mga dati tumatawa, ngayoy humahanga. Yung mga naiinggit, ngayoy kumukuha ng lakas mula sa liwanag niya. At sa huli, natutunan ni Leon ang pinakamahalagang aral. Ang liwanag ay hindi talaga nawawala minsan, nagpapahinga lang bago muling kumislap.